Mo? Yung totoo. Wala. Pero yung sa katawan mo, minsan sa gabi, may malagkit.
Hindi naman po, ano, pag isa lang po mainit, gano'n.
Mainit. O kasi minsan nakapatong siya sa'yo. No? Buti hindi ka nabubuntis.
Papaling.
Bagay, pag ang isang tao kasing normal na tao, pag nabuntis, yung bata 3 days lang, hindi nabubuhay yan. Play!
Huwag na.
Huwag matakot, alis natin, ha?
Relax ka lang. Relax lang.
Kaya nga, sir, pinano ko na lang.
Sakit doktor, pikit. Wala akong makita sa sakit doktor, ha? O, didiinan ko. Oh. Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Wala naman ako sakit doktor, wala.
Tama. Ito yung demonyo.
Natakot na naman.
Yan yung demonyo. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Ropa. Puh!
Aray!
Lubayan mo to, ha? Ha? Lulubayan mo na, ha? Matagal mo nang siyang kasama to? Matagal na? Huwag ganon. Ibang mundo nyo eh, ha? Ha?
Opo, aray, opo.
Iba ang mundo nyo. Ang mundo nyo, impyerno. Ha?
Aray ko, opo.
Nagkakaintindihan. Matagal ka na may gusto rito? Ha? Matagal na. Iba ang mundo nyo, ha? Nagkakaintindihan. O, alisin mo. Ganyan. Hanggang tiyan. Tingnan mo, may laway-laway ka, oh. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ha? Buti hindi mo nabuntis to. Ha? Lubayan mo to, ha? Ayoko sa lahat yung ginagambala nyo ang mga tao, ha? Ibang mundo nyo. Sige, tanggalin mo. Inuutosan kita. Sige pa! Baklas! Sino malakas sa atin? Ha? Sino? Ha? Ako! Hindi kayo po pwede sama. Sige, baklas! Siya ang pinakamalakas, ha? Nagkakaintindihan. O, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa. Matagal mo nang ano to? May gusto? Matagal na? O, hindi pwedeng ganyan, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggal! Tanggal sinabi! Ano tama na? Bakit yung pasarap mo rito? Ha? Kanina pa kita titingnan eh. Nanlilisik na yung mata mo. No, haba ng sungay mo, paliko ka, oh. Ah, hindi kita inaano. Oh, yan lang, oh. Oh, oh, hindi pisil yan, oh. Dikit lang yan, oh. Lusubo! Oh. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Tanggal, tanggal, tanggal. Ibabalik kita sa impyerno, ha? Ha? Ibabalik kita, ha? Sago! Hindi Pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Konti na lang. Masakit. Painitin ko? Mainit? Nagbabaga? Nagbabaga? Oo. Nagbabaga? Ha?
Wala pa sila kay
Nagbabaga. O, sige, sige. Alisin mo pa, alisin pa. <coughs> Sige pa!
Na.
Sige pa. Konti na lang.
Nasa
Sige pa. At ngayong mga oras na to, pagkatapos ito, ibabalik kita sa impyerno. Papadala kita kay Apo Ago. Ha? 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 Sige pa. Sige pa. Konti na lang. Konting-konti na lang. Konti pa!
Kaya minsan nagpapa-ospital sabi mo.
Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Nadala ko sa impyerno sa mga oras na to, ang nagkakagusto rito ng demonyo. San Ipratris Akmek? Aral! Pangalan to?
Carol po.
Carol, sa ngalan ni Jesus, balik.
Carol Malusot.
Ate, pangalan mo? Okay. Alam mo sinabi mo? Hindi, kahit isa. O pumasok po yung demonyo, ha? Ngayon, kung gusto mo na panoorin, may naka-video rito, panoorin mo na lang. Kasi kung siya po yun, sasabihin niya, Apo, simula inipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Kaya lang tanungin natin, alam mo ang sinabi mo? Hindi. Pumasok po, no? Positive. Okay, shout out sa lahat. Kaya po kayo na po Marvin, Aporsita. Andito ko sa Guimba, Nueva Ecija, kung saan nanggagamot. Maraming salamat. Puh!